Kung ako po ba ay hindi aanib sa inyong samahan, may pag-asa po ba akong maliligtas sa
Kung hindi kayo aanib dahil hindi nyo narinig yung aral, may pag-asa kayo. Pero narinig nyo yung aral, ayaw nyo umanib, wala kayong pag-asa, kapatid. Halimbawa ho kasi, narinig nyo na yung aral, naintindihan nyo na, na kailangang umanib, eh hindi nyo ginagawa. Ang sabi po ng Biblia sa Santiago 4:17, ganito.
Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya.
O, alam nyo na yung aral, ayaw nyo namang gawin, magkakasala kayo sa Diyos. Araw-araw na ginawa ng Diyos, nadadagdagan ng kasalanan nyo. Mabuti pa nga yung hindi nyo nalaman. Baka may pag-asa kayong maligtas kung hindi kayo nakapakinig, hindi nyo nalaman ng aral. Pero nalaman nyo, ayaw kayong umanib, ay nako kapatid, wala ka pong pag-asa niyan. Kinalulungkot ko.
Nangangahulugan po ba na ang inyo lang samahan ang maliligtas?
Hindi nga po ganun ang aming paniniwala eh. Meron po mga taong hindi maaaring hindi maanib dahil hindi alam. Pero pag alam mo ang totoo, pag hindi ka umanib, hindi ka maliligtas. Naniniwala kasi kami yung aming samahan totoo. Pero wala ko kami itinuturong itong aming samahan lang ang totoo dahil hindi namin alam kung meron pang ibang samahan kagaya nito sa ibang panig ng mundo, kapatid. Pero sa Pilipinas, natitiyak namin, walang kapareho yung aming samahan. Pero sa ibang panig ng mundo, hindi natin natitiyak yun. Para sabihin namin kami lang, para naman yun ay misconception para sa amin. Kasi nagkaganyan na po si Propeta Elias eh. Akala ni kasi ni Elias, siya na lang ang natitirang matuwid. Yun pala nagkamali siya. Pakinggan nyo sa Hebreo o sa Roma.
Sa 11:2, hindi tinakwil ng Diyos ang kanyang bayan na nang una pa'y kinilala niya. O hindi ba ninyo nalalaman ang sinasabi ng kasulatan tungkol kay Elias? Kung paanong namagitan siya sa Diyos laban sa Israel na sinabi, Panginoon, pinatay nila ang iyong mga propeta, giniba nila ang iyong mga dambana, at ako'y naiwang nag-iisa at hinahanap nila ang aking buhay. Katapat ano ang sinasabi ng kasagutan ng Diyos sa kanya? Nagtira ako sa akin ng 7,000 lalaki na hindi nangagsiluhod kay Baal.
Akala ni Elias, kapatid na lang, isa na lang siyang natitira, no?
Opo.
Eh, propeta pa ng Diyos yan. Pero sabi ng Diyos sa kanya, meron pang 7,000 lalaki na hindi nagsisiluhod kay Baal. Meron pa pala siyang mga kapanalig. Kaya lang malayo sa kanya, hindi niya kilala.
Pag sinabi ko sa'yo, kapatid, na kami lang ang totoo sa Pilipinas, maaari safe yun dahil alam ko ang mga samahan sa Pilipinas, ano? Pero pag sinabi ko sa'yo, kami lang ang totoo sa buong mundo, kagaya ng Iglesia ni Manalo, eh malay mo dun sa mga ibang parte ng mundo na nadatnan ng Biblia, kung may samahan din kahit maliit lang, na sumusunod naman ang tapat, ba magiging dapat din po yun, kapatid.
Oho.
Eh, paano?
Ngayon, ang hinahanap mo lang, as I assess you, kapatid na Robert, ano? Hinahanap mo lang lusot eh. Palagay ko ayaw mo lang umanib talaga dahil naghahanap ka ng lusot. Pero kung gusto mo talaga maging dapat sa Diyos, eh dapat ano, dapat huwag kang hahanap ng lusot, sumunod ka sa utos. Kung nakikilala mo, tama yung sinasabi ko, di tama, tanggapin mo yun.
Ayan. Okay po, Mr. Villaverde.
Sige po, salamat.